Dinagsa ng mga turista ang Baguio City noong November twenty-five to twenty-seven para ma-enjoy ang long weekend. Sa dami ng mga biyahero, traffic mula Marcos Highway Tunnel at fully booked accommodations ang problemang hinarap ng mga bakasyonista. Yan ang naging sitwasyon nina Kevin at Jen galing Tarlac na nahirapang maghanap ng matutulugan.
Sayang kasi long weekend eh, no? Eh, minove nga yung Bonifacio Day, kaya susulitin na din. Mahirap dito kapag hindi ka nakabook. Mauubusan ka talaga ng titirahan. Tulad kami ngayon, ang hirap maghanap. Napunta tuloy kami sa okay-okay naman, pwede na.
Ayon naman kay City Tourism Officer Alec Mapalo, maaaring humigit sa two hundred thousand ang turistang magbabakasyon sa syudad ngayong holiday season.
We are expecting more than one hundred fifty thousand every year. But I would like to believe that this year, because of what happened during the summer season and even during the rainy, rainy days, this Christmas, we might even exceed two hundred thousand.
Pero magsisimula pala ang Disyembre, nagsisipunuan na ang mga transient, cooperatives at hotel accommodations sa syudad. Kasama na rito ang lodging services ng Baguio Benguet Community Credit Cooperative na inaasahang sa first week ng December ay mag-uumpisa ng ma-fully booked.
Maybe first week of December, doon talaga magfo-fully book. Ang medyo um, parang fully booked na is yung mga Christmas dates and yung pa-New Year. Pero may mga pailan-ilang room pa na pwede pang ano, ma-avail.
Fully booked man mula December fifteen, problema naman ng transient handler na si Jonard Martin ang mga scammers na gumagamit ng litrato ng kanyang mga unit para makapanloko online.
Full na po ako ng from December fifteen to thirty-one. Yung mga units na hinawakan namin, yun yung mga nagiging top doon sa listing na binubook ng mga guest. Rin nga kung mga scammer eh, parang ang ginagawa kasi nila, kinakrop nila yung mga pictures ng mga units namin, tapos minamarket nila into a lower price.
Para makaiwas sa mga modus ng mga transient scammers, payo ni Police Colonel Maria Teresa Ginto-Pukay na huwag magbayad ng one hundred percent kapag magbubook sa mga social media platforms.
Ang uh, modus din ni scammer is kukunin yung uh, one hundred percent advance payment. So, ang payo lang namin, huwag kayong magbayad ng one hundred percent. Siguro pwede na yung i-advance mo ng five hundred. Kaysa magbayad ka ng fifteen thousand, pagdating dito walang transient house.
Dagdag pa niya, maaaring i-message ang Visita Baguio Facebook page para ma-legit check at masiguradong ligtas ang paghanap ng matitirahan ngayong holiday season. Sa ngalan ni Kyle Marquez at Hershey May Valio, E J Donya para sa Herald Express Balita.